Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyo lahat. Um, this is your guest, Mama sa Channel, a feeder also matarder. So ngayong hapon na to, tingnan natin sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is um, a monthly pasilip for the month of June two thousand twenty-five for the sign of, for the sign of Libra. So Libra, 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 welcome, welcome sa my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Libra signs ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel. And hit the notification bell for more videos. Update, because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapalisiksik, digdig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages ay ng ating Angel Spirit for the sign of Libra. So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Libra signs ang ating mahagilap? Tuklasin at bubulabugin natin, Angel Spirit. Please give me information po. Okay, so this is something guys with that King of Cups. Now, there's a devoted supportive person na maaaring gumagabay at sumusuporta sa iyo. No? This is something guys with a provider. No, there's something a mature and up pagdating sa emosyon. No, there's a Queen of Swords, there's something a look at the bigger picture. Or either the clear the boundaries. Na may mga bagay na kailangan linisin, alisin yung mga bagay na magsisilbi balakid. No, na makakasira sa iyong buhay, sa sitwasyon, sa kalagayan mo. Kung itong tao na to ay maaaring, kumbaga, ma- magsilbing hadlang, alisin mo. And there's a Six of Wands for victory is yours. No, may mga bagay na magtatagumpay ka pa rin. Makakamtan mo talaga ano man yung mga bagay na ninanais mo. And because there's something the Moon card with a truth reveal. Ibabahagi dito lahat ng katotohanan na dapat mong malaman. And this is something the Three of Swords, some of you guys, no? Talagang um, makakaranas ka ng heartbreak or either ano, pain or either maraming naiinggit behind your back. Let's see. Additional messages. And this is something the World card represents something trouble. Na maaaring magsasucceed ka dito sa lahat ng gusto mong mangyari. No, some of you makakapag-ibabansa ka pa. Na makakaalis ka na. Additional messages. Represent with a judgment. Pinapaalalahanan ka dito guys, no? Ng iyong gabay. Ibig sabihin may gumagabay sa yung ancestor guides. No, yung mahal mo sa buhay na yumao. No? Let's see what is additional messages.
Represent, guys, with the Devil card. See? Alisin mo sa paligid mo, sa buhay mo, ang toxic na to. Ang negative na to. To kasi siya ang, or sila ang makakasira ng eksena mo. No? Lisanin, alisin, kung sino man yung magba-, magiging balakid. There's a Four of Swords. No? Ibig sabihin dito ay pahinga mo yung utak at isip mo. There's something in intuition. Tama ka ng hinala. No? Tama ka ng conclusion. No? Tama ka na nararamdaman na magtatagumpay ka dyan kung itong tao, itong bagay na to aalisin mo. And of course, there's something, guys, with the Five of Wands. Ay, Five of Cups. No, there's something, guys, with the Five of Cups with a disappointment or something regret. No, maraming mga bagay na marireveal dito na pangina-, pinaghihinayangan or pagkakamali na nagawa. No? Kumbaga, there's something a fear of change with something that are moment in reverse. No, natatakot ka sa pagbabago. No, parang, um, nagkaroon ka dito ng trauma. No? Na baka mabago ulit, baka mag-iba, no? Baka, uh, masira, no? Parang hindi mo patanggap na baka mawala, no? Yung isang bagay na to. What is the World card? Represent, guys, with the five of, uh, Page of Swords. No, being curiosity. Kailangan tuklasin mo, alamin mo lahat ng mga bagay na nasa paligid mo. No? Dahil napapalibutan ka dito ng ahas. No? There's something, the World, na maaaring pag-ingatan mo yung sarili mo, maging wise at maging matalino ka na. No? At the same time, there's something, the Temperance, with a perfect timing, pinapaalalahanan ka, you are being guided. No? Maging balance ka sa mga desisyon or gagawin mong actions. Additional messages. Represent, guys, with the Six of Cups. So, some of you guys may gumagawa ng hindi maganda sa'yo. No? It's a related sa'yo. Kamag-anak, kaibigan, katrabaho mo. No? Or either, guys, there's something an ex na hindi pa nakakamove on, no? Ay kailangan mo alisin sa buhay mo. Or uh, meron naman dito other side, no? Na maaaring meron talagang toxic environment dyan na kailangan mong alisin. And this is something the lovers. Oh my God, magtatagumpay ka pagdating sa love life. No, tama ang hinala mo. Itong tao na to yung lalason sa eksena mo. Ibig sabihin, mer some of you, no, meron kamag-anak ng asawa mo na tutol sa inyong relasyon or either, kumbaga sa, or vice versa or something na, um, baka yung person mo or um, yung person mo hindi tanggap ng pamilya mo or um, nasa paligid nyo yung mga taong naiinggit sa inyong relasyon, no? And there's an Empress card for rebirth na mahalin mo at tanggapin mo yung sarili mo dito. Some of you baka magbuntis ka pa dito. Ito yung pinaka-marireveal dito eh. No, baka uh, magkaroon ka dito ng, um, kumbaga, anak na mabuntis ka. No? What is additional messages? And there's a two of cups with a partnership. No, ibig sabihin dito natatakot ka, baka mawala siya, baka maglaho siya, gato ganyan. No, mag-ingat ka, no? And of course, dapat sinisecure mo yung sarili mo na, and of course, maging transparency ka dun sa person mo na yon.
And there's a Seven of Wands, no, that you are being protected. Protektado ka raw ng ating mga gabay. No, huwag kang mag-alala. No, pinoproteksyonan natin at pinapangalagaan ka dito. What is the outcome? Represent with the strength and with the confidence. No, lakas mo loob mo, maging matapang ka dito. No, kailangan maging palaban ka. Alisin mo yung pag-aalinlangan mo. And there's the Fool card represents something a leap of faith. No? Magtiwala ka sa ating Poong Maykapal at wag na wag ka magtitiwala sa mga tao sa paligid mo. No? Minsan na naging lason sa eksena mo. Itong tao na to, kapag kinukwentuhan mo, nadidelay siya, ganito, ganyan, malaking inggit sa inyan. And there's a Three of Wands. The waiting is over. No, yung hinihintay mo, makakamit mo na, makukuha mo na, magkikita na kayo. And this is something, the Nine of Pentacles with the security, na magkaroon ka ng secure pagdating sa parang pangarap mo, sa gusto mo mangyari. No, slow and steady, matuto kang kumalma, huwag kang magmadali. No? Hindi karera ang buhay. No? Hindi yan paunahan. No? Kailangan mong kumalma. And there's a Wheel of Fortune, no? Nakatakda na talagang maganap to sa buhay mo. Kung ta itong tao na to ay para sa iyo, pagbubuklo din kayo ng tadhana. And there's a Two of Swords, there's a decision that you need to make. Kailangan mo decision, mag-decision dito na protection at pangalagaan mo ano man yung mga bagay na meron ka. No? Sinasabi na proteksyonan mo at mag-decision ka, maging matalino ka sa pagdidesisyon at magiging maayos ang kapalaran mo dito. Huwag kang matakot sa pagbabago. Matakot ka na itong tao na to mananatili sa'yo. Kung itong tao na to ay hindi makakabuti sa'yo, tapos mag-i-stay siya, no? Dun ka matakot. Kasi, kumbaga, magiging dilubyo yung buhay mo. Kailangan mo magtiwala sa ating Poong Maykapal na itong tao na to dinala sa buhay mo, may purpose siya. Ibig sabihin, kung talagang pangmatagalan siya, that's good. Kung panandalian dan siya, that's good. Ganon, no? At the same time, maging secure ka rin sa sarili mo, pangalagaan mo, at proteksyonan mo ang sarili mo. I-preserve mo, no, ang iyong sarili sa isang tao na talagang pangmatagalan. At the same time, yung hinihintay mo, no, maaaring dumating na. No? At the same time, mag-ingat ka rin dito dahil maraming mga inggitera, ambisyosa, pakilamera na nasa paligid mo. At the same time, maging aware lang dito na ginagabayan ka, pinoproteksyonan ka ng ating angel spirit. No? Ancestor guides. No? May gabay ka. So, let's see what is additional messages tayo pagdating sa finances and career, kaperahan, love life, relasyon, at uh, health, kalusugan. Let's see and watch this. Pagdating sa kaperahan, finances and career, represent what? Represent with the King of Pentacles, no? Maging practical ka um, sa lahat ng nangyayari about sa'yo, about sa finances. No, you are also provider, no? Kaya pa kailangan pag-ingatan mo, maging wais at maging matalino ka.
And there's an Ace of Wands, no? Dito papasok ang mga bagong proyekto, plano, no? At the same time, this is a Knight of Wands, magtiyaga ka lang sa ginagawa mo, magsasucceed ka dyan. Magtatagumpay ka dyan, no? And there's a Knight of Swords, nagkakaroon ka ng anxiety, sleepless night that because of worries, nag-overthink mo, there's a need of something moving forward, makaka-move on ka rin dyan. No, makakawala at makakalaya ka din dyan sa situation na yan. And there's a King of Swords. No, maging matalino at maging wais ka na pagdating sa, no, pagdating sa, um, sa relasyon, pagdating sa finances, no, pagdating sa kaperahan, no, most of all, kumbaga pagdating sa pera, maging mautak ka na, no, maging matalino ka na. No, let's see what is additional messages tayo pagdating sa love life. Love life at relasyon, ito na yon. So, there's something the Hangman reverse, something delay. Some of you na nakakaranas kayo ng delays. No, yung parang magtatagpo na kayo, tapos biglang, ay, cancel. No, hindi kayo nagtagpo, hindi kayo nagkita. And there's a Knight of Swords, no, pero bibilis din takbo ng sitwasyon. No, parang isang-isang iglap lang, biglang, diba, ang bilis ng mga pangyayari, may spark. And there's a Seven of Cups, no, there's a lot of choices, no? Na, kumbaga parang maguguluhan ka. No, parang there's a something, uh, social, uh, there's a butterfly on your stomach, no? And there's a Three of Cups, no? Some of you may third party dito, mag-ingat ka, maging aware ka, ha? There's a Death card, tapusin mo na. No, kasi ang nangyayari dito, maaring hindi mo siya lubos na kilala. No, may, may asawa siya or either, kumbaga may pakialamerang third party dyan, like kamag-anak, pamilya, magulang, no? Meron diyang mga, mga epal talaga, no? Yung mga biyanan at the same time, yung, yung mga hipag, bayaw, may mga ganyan. And there's a Queen of Wands by confidence. Sa kailangan mo lang lakasan ng loob mo, maging matapang ka. No, kailangan palaban ka dito. So let's see what is additional messages pagdating sa kalusugan. Let's watch this. Pagdating naman tayo sa kalusugan mo, there's a Two of Wands by choices, no? You have the power to choose. So, ikaw yung gagawa ng ikabubuti at kasasama mo. So, umiwas ka sa mga bagay na alam mong magbibigay complication pagdating sa kalusugan mo. And this is something the Ace of Cups, no? Nag-uumapaw na love offer. At the same time, guys, no? Talaga nag-uumapaw na saya. Umiwas ka sa malalamig. My God. And this is something the Five of Pentacles. Some of you guys na nakakaranas ka ng financial crisis at parang nai-stress ka dito, no? And of course, there's a side of with the sneakiness. Mag-ingat ka, no? May mga bawal sa'yo, sige ka pa rin nilamon, no? Tantanan mo yan, no? And there's a Two of Pentacles. Maging balanse ka, nagsisinungaling ka pa dito, oh. And there's a Nine of Cups, no? Matutupad at magiging maganda rin ang kalusugan mo dito. Basta umiiwas ka lang sa nakakasama sa'yo, no? Nag-cheat ka kasi sarili mo, eh. So let's see what is additional messages tayo with an Angel Spirit messages and advices. So let's watch this. Okay, with a Mystic Forest Oracle deck, represent what?
Represent with a simplify life. Life is meant to be simple and easy. Don't let superficial energies distract you from true essence. Simplicity and purity, purity will lift your spirit, no? Kumbaga, mas maganda talaga yung simpleng buhay, no? Wala ka nang, wala kang um, kailangan papatunay, wala kang kailangan gawin, no? Basta maging, tun- kumbaga, maging totoo ka sa sarili mo, ganon, no? Magiging madali ang situation. No, hindi mo kailangan na patunayan yung sarili mo sa ibang tao, hindi mo kailangan maging ano, no, magarbo, kailangan mo lang maging kung sino ka man. So let's see what is additional messages. When I need your spirit with a romance and love oracle deck. And of course, this is something that true love can exist. Talaga sinasabi talaga, ang pagmamahal talaga mamumutangi sa lahat. A deep and enduring connection going beyond superficial attraction. Diba? There's superficial and there's superficial. There's something, guys, na with a superficial atake, no? So let's see what is an angel's answer represent what? Angel's answer represent what? There's a yes. Kung may mga tanong ka sa buhay mo, sa sarili mo, yes ang sagot and it's up to you. Nasa sa'yo na yan. No? Kung gagawin mo, no? Let's see what is the chakra messages represent what? For the chakra messages, represent, guys, with um, rejections. No, wag kang um, makinig sa mga sulsol o mga sasabihin ng ibang tao. No, sundin mo yung sinasabi ng damdamin at puso't isip mo. And this is something like enlightenment. No, bibigyan liwanag sa lahat. No, lahat ng bagay na malalaba sa'yo, malabo sa iyo, magliliwanag yan. No, sasagutin niyang katanungan mo. What is the romance angel with the angel spirit guides? There's a flirt. Na pagdating sa dito, kumbaga kung may asawa ka na harutin mo yung person mo, if you are being single, kailangan mo humarap, mabubulok ka niyan. And there's a religious factor. Some of you mayroon ditong maaaring magkaiba ka ng relihiyon, no? Or either there's something in a spiritual path, no? Like a karmic relationship, or either there, there's a deep soul connection, or twin flame energy. So let's see what is additional messages, no? With the angel spirit for Archangel Michael messages. No, there's an have confidence. So, kailangan lakas naman loob mo, maging matapang ka, diba? Palaban ka dapat, sabi ni Archangel Michael, alisin mo yung kaduwagan mo, no? Kapag naduduwag ka at natotorpe ka, pagdating sa pag-ibig, mabubulok ka niyan. Hindi, kumbaga, darating yung araw na tatandang dalaga ka or tatandang binata ka, ganon. No? And this is something shield yourself. Basta protection mo yung sarili mo, i-preserve mo yan. No? Sa taong talagang makakasama mo for good. Ganon dapat. What is the Jesus loving quote said?
Uh, Jesus loving quote said, "Let your light so shine before men, they may see the good works and the glorify your Father which is the heaven." So see, lahat ng mga bagay na ginagawa mo ay, um, kumbaga ito ay makakabuti sa iyo at sa ibang tao, ay maaaring, um, kumbaga, puriin ka ng ating Panginoon. No, maaaring ipagkaloob niya yung mga bagay na alam niyang makakabuti sa iyo, no? At ibibigay niya yung mga bagay na karapat-dapat para sa iyo. So guys, this is a monthly pasilip, no, for the month of June two thousand twenty-five for the sign of Libra. So Libra, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. Maraming salamat po. See you in the next video. Bye-bye. And babush.